So guys, uh, day off ko ngayon at uh, kagigising ko lang. Bumaba ako ng maaga kasi bibili akong baboy. Kasi sabi ko sa mag-ina ko, ako yung magluluto ngayon. So magluluto akong kaldereta. Bibili ako ng baboy at magkakalderetang baboy ako. So, punta ako dito sa mall na to. Meron ditong tindang baboy. Okay, nakalimutan ko i-video. Ito na nga pala yung pinamili ko. Yan yung hotdog. Ayan, nakapag-gayat na ako. Tapos ito na yung binili kong baboy na isalang ko na. Kakaldereta natin yan. Right, so ito na yung mga ingredients. Okay na, napaggagayat ko na. So palalambutin ko muna yung baboy. Ano ko yung kung niluluto ang aking recipe. At malambot na yung aking uh, baboy. Alright. Ito ang ating uh, pampasarap, sili. Okay. Okay guys, luto na yung aking nilutong. Ewan ko. Sinang Tomas.
Sino Tomas Mas?
Ayan. Kakain na kami. And then, mamaya papasok na si Sky. Pasok na tayo mamaya. <laughs> Okay, nandito kami ngayon sa W T C. Nagagala-gala muna kami. Kasi nabusog kami. Ang dami namin nakain. Napasarap yung luto ko. Ay, kasama ko si Sky. <laughs> Nakapambahay pa.
Wala, kinuryente kita.
Hmm, may kuryente ka. Ito yung mahabang slide. Ito yung napakalalim at napakahabang slide. Nandito sa gitna. Hmm. <laughs> Meron pang isa mag-i-slide. Tingnan natin. Nandun sa taas. Yan na. Yun na. Yan na siya. Yun. Ay, ano, malaki na. Hmm.
<laughs> Mukhang nakakatakot naman doon, ano Sky? Kaya mo doon? <laughs> Okay, bumili kami ng uh, panregalo
Kay Bonbon.
sa aming kaibigan. Kasi birthday ng kaibigan namin next week.
Bonbon. Bonbon.
Si Bonbon.
Bonbon ah. Best friend ko.
At saka yung kaibigan namin, area manager namin dati.
Bonbon ah.
So binili namin ng damit yung kanilang mga anak.
Bonbon ah. Kasi si Bonbon lagi makulit.
Uwi na kami. Papasok na si Sky. Okay, pauwi na kami. At uh, papasok pa si Sky sa school. Lakad lang tayo, lakad. Malapit lang naman. Bye, Sky! Okay, naihatid na namin si Sky sa kanyang school. Mamaya na ulit ang kanyang uh, sundo, alas sais. So ngayon, as usual, mamimili kami ng gagamitin ko sa trabaho. Pero konti lang, bibilin ko lang ngayon yung canvas painting, Mickey Mouse o Hello Kitty para sa birthday party. Ay, dito lang yung bilihan namin, mura. Okay, uh, mamimili lang kami ng gagamitin ko sa trabaho. <laughs> Okay, nandito na ulit tayo. May nakita kaming kabayan, mamimingwit ng isda. Okay. Ano na dito, common na dito, mga kabayan na nangingisda. Ay, eto, mamimili na ako ng uh, gagamitin sa trabaho. At uh, akin lahat ng trabaho dito sa bago kong company. Pero okay lang naman. Mabait si madam at nakachamba pa rin ako dito sa trabaho na to. Kasi mabait na yung amo, walang pressure at medyo malaki yung pasahod niya. Kaya lahat ng sabihin ni madam sinusunod ko para sa company. So mamimili muna ako. Okay, wala dito yung hinahanap namin kaya doon kami sa kabila. May mga kabayan dito, puro chismisan lang ng <laughs> chismisan sa trabaho. <laughs> Puro chismisan sila. So, doon kami sa kabila. Para dito hinahanap namin. Okay, nandito kami sa labas. At bibili muna ako ng uh, kailangan ko sa trabaho. Ito na si Sky, kakauwi lang galing sa school. Nakatulog ako kanina kasi nahilo ako. So natulog muna ako. So mamimili muna kami ng gamit dito. Ito yung kailangan ko, ito mga ganito, canvas. Mamaya, paalisin muna natin itong mga to. Yung mga to ang kailangan ko. Okay na. Napamili na ako. Okay, uh, punta kami sa Jollibee. Kakain daw si Sky. Na ano siya? Nag-crave. Lumabas kami sa Jollibee kasi sobrang daming tao. Wala nang pwesto, tsaka mahabang pila. Doon na lang kami pupunta sa McDo, dyan sa kabila. Nice Sky. Hmm. Okay, nandito na kami sa McDo. Hinihintay na lang namin namin order. Pero si Sky lang yung kakain. <laughs> Busog pa kami ni Arlene eh. Ang dami namin nakain kanina, baboy.
Sarap yung ulam kanina.
Yung niluto ko.
Sarap.
<laughs> Yan, nasa McDo kami. Baka ayaw niyong maniwala. McDo.
May bigote. <laughs> May bigote sa Sky.
Sky. Okay, nandito na kami sa Al Wahda Mall. Pero magpapagupit muna kami ng Sky. Ba't ka lumabas? Dito muna ako. Eh, tapos na kami magpagupit ni Sky. Mukhang tao na ulit. <laughs> Sky, patingin nga ng gupit mo. Uh, pogi. Ay, pauwi na kami.
Ikaw sa likod mo, parang, parang kang kalbo.
Eh, <laughs> buti naman oh, kalbo.
Sa likod.
Okay, uwi na kami. Titingin lang kami ng safeguard dito sa tindahan. Okay, uuwi na tayo. Namili muna ako ng uh, ilang gagamitin sa company pa rin. Nag-message yung staff ko. Kailangan daw nito. So, uwi na tayo. Tapos na naman ang ating uh, day off.
Ako din, wala akong day off.
Wala kang day off?
Hmm.
<laughs> Tapos na naman ang isang araw na day off.
Aba, one zero two. Aba, one zero two.
Ayaw nga.
one hundred two, one hundred seventy.
Okay, uh, nandito na kami sa bahay. Nakarating din. So, yun. Tapos na naman ang ating day off. At, uh, yun. Ang aking isang araw na day off. <laughs> Naghatid sa estudyante, sumundo sa estudyante, namili ng mga kailangan ko sa trabaho. So, yun lang. Bukas duty na ulit tayo. At yun, nakapagpagupit na kami ni Sky. Mukhang tao na ulit. <laughs> Ano Sky, patingin nga na sa'yo. Yeah, pogi. Mukhang unggoy. Eh? <laughs> Ah.
Mm-mm, mukha kang unggoy.
Sige, bye-bye.
Baba.
Bye, guys.